Ayan, Tom, ikat mo naman. Kainis ka kasi, naglasing-lasing ka pa eh.
Ate, pa- ano nangyari? Ba't sobrang lasing niya si kuya?
Ay, ewan ko nga ba dyan? Bakit naglasing-lasing? Um, pwede bang kuhaan mo muna ako ng tubig tsaka ng towel?
Ah, ah sige po. Wait lang po.
Ayos ka naman, sakit ka sa ulo.
Sam. Sam. Mahal pa rin kita. I love you, Sam.
Anong sabi mo?
Ah, ito na po ate, oh.
Ay,
Yan. Ito na po yung tubig at saka yung towel.
salamat ah.
Ah,
Punasan ko muna tong kuya mo. Tapos uwi na din ako.
thank you po. Ah, sige. Ah, dito lang muna po. Punta lang po muna ako sa kwarto ko po. Thank you po ulit po.
Sige. Ay, nako, Tom. Sana masabi mo rin yung sinasabi mo pag hindi ka nalasing.
Mm.
Teka, paano ako nakauwi?
Ay, naku kuya. Si Ate Sam ang nauwi sa'yo. Akay-akay ka niya. Buti na lang nga, kinaya ka nga eh.
Totoo ba? Grabe, kawawa naman si Sam.
Ewan ko nga sa'yo kung bakit ka ba naglalasing eh.
La, padami lang ako ng inom kagabi. Tsaka teka, saan nga ba yung phone ko? Tawagan ko lang sana si Sam.
Ha?
Thank you ah.
Bahala ka dyan. Ano nga ako?
Kaya ayaw sagutin ni Sam.
Hello?
Hello?
Bakit naman tumawag ka, Tom?
Totoo ba na ikaw nag-uwi sa akin kagabi?
Sino pa ba?
Thank you, Sam ah. Grabe, lasing-lasing ako kagabi. Hindi ko na alam anong ginagawa ko. I'm really, really sorry.
Wala yun.
Um,
Tsaka, meron ka palang sinabi sa akin.
talaga? Anong sinabi ko sa'yo?
Wala, hayaan mo na pala yun.
Ha? Um, sige. Pwede ka ba mamaya?
Saan tayo pupunta?
Um, kakain. Don't worry, um, it's my treat na.
Sige na nga. Sige na, bye na. May gagawin pa ako.
Okay, sige. Just be ready by four p m. I'll be there.
Okay, bye.
Bye-bye.
Um, Sam, ano? Order na ba tayo? Promise, masarap dito sa Friendship Cafe.
Ano to? Pambawi mo sa pagpapahirap mo sa akin kagabi.
Nako naman. Alam mo <laughs> namang sa'yo lang ako ganun eh, di ba?
Ganun ba?
Hmm.
<clears throat> Ano ba tayo?
Hi, Tom! Sorry na late ako ah.
Hmm. Hi, She. Um, actually, hindi ka naman late eh. Halos kakadating lang din namin ni Sam. Um, Sheila, ikaw, anong order mo? Para isabay ko na lang din.
Kahit ano lang, hindi naman ako mapili eh.
Malamang hindi ka talaga mapili.
Um,
Ah, may sinasabi ka?
Ah, ah wala.
actually guys, upo na lang muna kayo. Order na muna ako.
Sige.
Gano'n na kayo katagal na friends ni Tom?
Ah, matagal na since high school.
Talaga, ang tagal na pala no. Buti hindi kayo naging mag-boyfriend.
Ewan ko. Minsan kami, kasi parang kami, parang hindi. Bakit mo natanong?
Paano kasi? Baka kasi magalit ka pag sinagot ko na siya.
Ah, ah, ganun ba? Ah, ah, hindi. Okay lang. Medyo sumasakit yung tiyan ko. Sabihin mo na lang kay Tom na una na ako, ha?
Ha?
Ah, sige.
Ah, ah, sige, sabihin ko na lang.
Um, She, bakit ikaw na lang? Asan si Sam?
Ah, umuwi na kanina kasi sumakit yung tiyan niya eh.
Um, sure ka ba talaga sa sinasabi mo? Ba't hindi niya sinabi sa akin?
Calm down. She will be okay. Feeling ko, ah, sumama na yung pakiramdam niya kasi nasabi ko sa kanya na sasagutin na kita.
Ah, talaga? Wait, nililigawan ba kita?
Eh, hindi ba? Nag-assume lang ba ako?
Look, She, I'm sorry kung na-misinterpret mo yung actions ko sa'yo. But si Sam, ang tagal na naming magkaibigan pero never siya nag-assume.
So ano to? You're just playing with my feelings?
No, actually it's not like that. Even me, hindi ko alam. Hindi ko alam ano yung nafe-feel ko, ano yung nararamdaman ko.
Eh, gago ka pala eh! Manigas ka dyan mag-isa mo!
Sam, usap naman tayo.
Umalis ka na dito. Doon ka sa Sheila mo.
Ano ba bang ginagawa mo dito? Pagod na pagod na ako sa'yo. Nakaraan lang, nung lasing ka. Sabi mo sa akin, Sam, I love you. Tapos ngayon malalaman ko, sasagutin ka na ni Sheila.
Eh yun nga eh, Sam eh. Hindi ko naman talaga siya nililigawan. Tsaka, alam mo yun, parang hindi pa ako ready sa relationship.
Tsaka naman to eh. Eh ano ba tayo? Para na nga tayo magjowa eh. Kapag galit ako, alam mo na kung paano ako suyuin.
Actually, hindi ko rin alam. Ang gulo nga eh. Ang gulo talaga, Sam. Promise. Kasi, sa totoo lang, hindi ko rin mahanap yung sarili ko. Hindi ko alam kung... Hindi ko alam kung ready na ba talaga ako. Hindi pa.
Ganun pala, wag mo akong idamay. Hindi mo alam kung ano yung nararamdaman mo. Pati ako, dinadamay mo pa sa kalokohan mo. Umalis ka na lang dito.
Pero Sam, kahit na ganun, ayaw pa rin kitang mawala sa buhay ko.
Masanay ka nang wala ako sa buhay mo. Tsaka ka na lang bumalik sa akin kapag maayos na yung isip mo tsaka yung feelings mo. Sige na, umalis ka na.
Pero Sam...
Umalis ka na. Sige na. Alis na.
Um, dadating ka na nga ngani.
Brother! Kita yung kamay mo.
Ah, ang sakit niya. Ay, kita ba? Ang sakit kasi.
Ayaw mo na.
Mga ganun sa likod.
Ulit, ulit.
Um, Sam, ano? Order na ba tayo? Promise, masarap dito sa Friendship Cup. Blablabla.
Hindi, hindi, papasok na.
Papasok na siya.
Ah! Okay po. Okay po, sorry po.
Saan ako pasok?
Doon, doon ka papasok.
Hindi, I mean, sa sasabihin niya. Magsalita muna siya.
Wala pa.
Hey, Tom, sorry.
Mm.
Late ako ah.
Um, actually, hindi ka naman late eh. Kakadating lang din namin ni Sheila.
Sam!
Ano ba talaga?
Kasama ko, Sheila siya!
Ano, sorry, Sam.
Sino si Sheila?
Kalimutan ko na.
Ano kasi, baka mo. Ba't mo na natanong?
Ah, hindi niya kasi natanong.
Sorry na, baby, no?
Isa pa ako.
Ah, sige. Sa kanya ulit kasi ano yun? Ano yun? Sabi mo, be?
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys, this is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
Hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.